Morning, guys. Guys, alam niyo ba na may sagot yung Bible sa tanong na um, "I asked God for this but hindi naman niya binibigay, hindi ba niya ako naririnig?" So sa James four verse three, ang sabi doon, um, "You ask and do not receive because you ask wrongly, to spend it on your passions." So ibig sabihin, if for example, uh, may hiniling ka and maganda naman yung hiniling mo, pero hindi ibinigay sa'yo, it means that yung paghiling mo na yon ay para lang masatisfy yung pleasure or or yung flesh mo. Masatisfy lang yung flesh mo and hindi siya aligned sa will ni God. So, kapag kunyari nag, nag um, nag-pray ka ng ganito tapos hindi binigay sa'yo ni God, huwag mong iisipin na hindi naman ako naririnig ni God. Parang tagal-tagal ko na tong um, pinagpi-pray tapos um, wala naman akong ginagawang masama and alam ko naman na itong prayer na to is mabuti naman. So, huwag niyong iisipin na binabalewala kayo. It means lang na yung bagay na yon ay makakasama para sa'yo. Dahil, kumbaga, hindi siya yung, yung laan ni God for you. Uh, for example, may hiningi ka tapos hindi mo nakuha, baka wrong timing and hindi ka ready for that for that thing. 'Di ba? Tapos um, kung minsan naman hiningi mo tapos hindi mo na nakuha, tapos iniisip mo naman na ito naman yung intention ko, o kaya ko pinagpi-pray to. Yung maganda yung intention mo, that you know, initially yan talaga. What if alam ni God na sasama pala yung ugali mo kapag nakuha mo na yung yung pinagpi-pray mo na yon? Or um, may ibang taong nakalaan para dyan sa pinagpi-pray mo or dun sa bagay na na pinagpi-pray mo. Baka may ibang dapat makatanggap nun kasi ikaw ay ibang role ang nakalaan para sa'yo. And doon mo, doon ka mas gagaling or doon ka mas mag mag-grow and yun yung bagay na mas makakapagpag-glorify kay God. So yun. Ang ganda, no? Nabasa ko lang yan kagabi. Nakakatawa. Maganda din pala yung James. Book of James.